What's up sa lahat po ng mga players out there?
Una po sa lahat ay nais ko pong bumati ng magandang magandang araw po sa lahat ng mga players, at ganun din sa mga padaan-daan lang po sa channel nating ito. Pangalawa po ay nais ko po sanang humingi ng paumanhin dahil ang tagal po bago po tayo nakapag-upload, yun po ay sa kadahilan ng mayroon pong inasikaso si Papa Rapol na mahalagang bagay na pang-ekonomiya. At yung pangatlo po ay kung mapapansin po ninyo, ibang boses po ang gamit ko ngayon kasi hindi po ako makapagsalita ng maayos dahil masakit po ang lalamunan ni Papa Rapol, baka po sisipunin po ako. Anyway, punta na po tayo sa main topic. Napansin po ba ninyo na walang raffle code sa pinakahuli nating video? Yun po ay dahil magkakaroon po tayo ng maliit na pagbabago sa kung paano po tatakbo ang ating channel. Simula po ngayon ay M, W, F po ang ating for today's video at yung raffle po natin ay gaganapin po natin sa Sabado ng gabi, at imbes na 100 lang po ang price po natin ay gagawin po nating 300 piso. Ang dapat po nating price sa Martes at Huwebes ay idadagdag po natin sa raffle sa Sabado, kaya po magiging 300 piso ang price. Ito po ay dahil sa napansin ko po na wala po masyadong sumasali sa atin pong raffle dahil maliit lang po ang ating price. Magkakaroon din po ng bagong mechanics pagdating po sa magiging code po ng ating raffle. Bawat video po ay magkakaroon pa rin po ng code. Ito po ang mga halimbawa. Pagdating po ng Biyernes ng hapon ay mag-upload po ako ng maikling video kung saan may tatlong numero. At ang tatlong numero po na yon ay ang clue kung ano ang magiging final code na ilalagay po ninyo sa player raffle entry form po natin. Mahirap po ba? Hindi po mahirap yan, at makakasanayan din po ninyo yan. Lagyan naman po natin ng konting thrill ang paraffle po natin para hindi po kayo mabagot at malibang po kayo at masabi po ninyong deserve po ninyo ang napanalunan niyo dahil pinaghirapan po ninyo ito.
At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling 40 days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan.
Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin niyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at 40 days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!